Galing! Galing nun guys, no? Siyempre, gagawin natin yon. Ito yung gagamitin natin. Ito lang ginawa niya yan. Dalawang lapis, bali tatlo. Try natin kung totoo. Ito, ayan. Galing, no? Pwede ka sumulat na ganun. Hindi ka na mahihirapan. Parang yun ang pinaka-guide mo. Yan, dito tayo sa Cocomelon. Ito guys, tetestingan natin. Ito yung unggoy. Yung... Hey! Tigawat ha. Ito, try natin kung talagang legit na legit talaga siya. Ayan guys, so tingnan nyo. Dito na ako magsisimula sa may ulo. Kailangan pala, sundan mo na lang guhit niya. Pala ito yung pinaka-guide niya. Ang galing, no? Sino kaya nakaisip na ito? Taba ng utak na ito. Sa akin yung utak ko, nasinga ko na eh. Ayun, oh, yee! Galing, oh. Pero kinakabahan ako ng konti. Sana makuha ko ng ano siya, ng perfect na perfect. Yee! Ayun na guys, oh, talagang sineryoso ko na talaga siya. Alam kong nakukuha ko na yung mukha eh. Nakikita ko na eh. Ayan oh. Yan tenga niya oh. Ang laki ng tenga! Yeah! Tenga na ako. Sana makuha natin ng ano, ng perfect. Perfect! Eh guys, dito na ako sa may mata. Oh. Talagang maingat na maingat ako sa mata na yung unggoy na ito. Ayun oh. Kailangan makuha mo yung pagkabilog ng kanyang mga mata. Eh guys, dito na tayo sa may bibig. Ayan oh, naka-smile yung bibig ng unggoy. Kailangan makuha natin yung pagkahugis ng ano niya, yung pagka-smile niya. Ayan, kailangan lagi naka-smile. Always smile. Ay! Konting kembot na lang guys. Ito, makukuha din kita, makukuha din kita. Eee! Yan na, konting-konti na lang.
Amazing!
Huwag kayo iiyak.